Eat Bulaga, may dalawang malaking pasabog na naman na dapat nating abangan. Ano kaya ito? TV5 trending na naman. Tash kahit wala sa EB niyayanig pa rin ang lahat. Talaga namang patuloy pa rin na niyayanig ni Tash ang lahat, kahit wala pa nga ito sa Eat Bulaga. Yan nga, ay dahil sa pagiging trending ni Tash ng 2 araw, at ganun na rin nga ang TV5. Sa katunayan nga, ay matapos i-anunsyo ng TV5 at ng mga cast ng pinagbibidahan ni Tash na Bad Genius the Series, ang nalalapit nga na pagpapalabas ng kanilang show sa TV5, ay agad nga itong nag-trending noon. Na kung saan nga, ay 2 araw pa nga itong nag-trending noon, na makikita ngang nag-trending ang hashtag Bad Genius the Series TV5, at ang hashtag Atasha Muhlach, na makikita ngang nasa number 34 trending list si Tash noon, at nasa number 38 trending list naman ang Bad Genius the Series TV5. Na makikita pa ngang may mahigit 13K pa nga ang gumamit ng hashtag na ito. Hindi nga lang yan, dahil sa sumunod na araw, ay trending pa rin nga si Tash at ang TV5, na makikita namang nasa number 47 trending list nga ang hashtag Atasha Muhlach, at nasa number 49 trending list naman ang Bad Genius the Series TV5. Na makikita namang may mahigit 14K naman ang gumamit ng hashtag na ito. Na makikita pa nga ang post na ito ng TV5 sa kanilang Twitter X account, na mapapanood na nga ang Bad Genius the Series sa TV5, sa October 6, 2025, sa primetime primera pa rin ng TV5, 6:45 p.m. Na mababasa pa ngang, "Break the rules, break the bad system. Abangan si Atasha Muhlach, Jairus Aquino, Hyacinth Callado, at Gab Lagman, sa Bad Genius the Series TV5, starting on October 6, Lunes hanggang Biyernes, 6:45 p.m. sa TV5 Primetime Primera." Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang, dahil ito nga ang first lead role ni Tash. At dahil kahit hindi pa nga ito nagsisimula sa TV5 ay nagtrending na nga ito, ay paniguradong magte-trending pa nga ito lalo, kapag nagsimula na nga itong mapanood sa TV5 sa October 6. Dahil mas marami na nga ang makakapanood nito sa Free TV, na matatandaang noong sa Viva One app pa nga lang ito napapanood noon, ay marami na ngang mga nag-aabang na mapanood ito sa TV5.
Na matatandaang noong June 2025 pa nga lang, ay matatandaang palagi nang nagte-trending si Tash at ang Bad Genius the series noon. Yan nga ay noong sa Viva One app pa lang ito napapanood noon, at hindi pa sa Free TV. Na napag-usapan na rin natin. Kaya naman hindi na nga nakakapagtaka, na palagi nga itong magte-trending kapag napanood na nga ito sa TV5, pagdating ng October 6, 2025. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila may dalawang ang malaking pasabog ang Eat Bulaga, na dapat nga nating abangan. Pero, ano nga ba ang dalawang malaking pasabog na ito ng Eat Bulaga, na dapat na naman nating abangan soon? Una na nga dyan, ay ang marahil alam na ninyong lahat mga Dabarkads at mga ka-highlights, na una na ngang mangyayaring pasabog ng Eat Bulaga sa October, na Sugod Sydney ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa darating na October 5. Na kung saan, ay susugod nga ang Eat Bulaga at mga Dabarkads abroad, sa Sydney, Australia, na talaga namang isang malaking pasabog nga ng Eat Bulaga na mangyayari nga sa October 5. Na mababasa pa ngang, Sugod Sydney mga kapatid, is an upcoming international show held at the Fairfield Showground in Prairiewood, New South Wales, Australia. It is to be held on October 5, 2025, during the long weekend celebrating Australia's Labor Day, as part of the 35th Grand Philippine Fiesta Cultura. Na paniguradong yayanigin din ng Eat Bulaga ang Sydney, Australia, gaya nga ng matatandaang nangyari noong June 15, 2025, na kung saan ay una nang niyanig ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang Hong Kong, sa Hong Kong Fest naman, sa Saludo the Concert. Hindi nga lang yan, dahil ang pangalawa naman na dapat ding abangan, ay kung mangyayari nga ulit ang matatandaang first time na ginawa ng Eat Bulaga sa TV5, noong nakaraang taon 2024, na Sugod Bahay Christmas Party Special. Na matatandaang nangyari nga noong October 19, 2024 sa barangay, na kung saan ay lahat nga ng mga Dabarkads ay sumugod dito.
Yan nga ay bilang isang maagang pa-Christmas party ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa barangay. Na talaga namang nag-viral pa nga noon ang Sugod Bahay Christmas Party Special ng Eat Bulaga, dahil hindi nga lang nagpasaya ang lahat ng mga Dabarkads na sumugod dito, dahil nagbigay din nga sila dito ng mga papremyo. At dahil nangyari din nga ito ng October noong nakaraang taon 2024, ay yan nga ang dapat nating abangan, kung mangyayari din nga ito ngayong darating na October 2025 sa Eat Bulaga. Na talaga namang isang malaking pasabog na naman nga ito ng Eat Bulaga, kung muli nga itong mangyayari sa October, o pwede din namang ibang buwan nila ito gagawin, na dapat nga nating abangan, dahil hindi nga lang sila dito magpapasaya sa barangay, dahil magbibigay din nga sila dito ng mga regalo at papremyo. Na matatandaang umabot pa nga ng 100,000 pesos ang pinamigay noon dito ng Eat Bulaga sa lucky winner, plus mga regalo pa. Kaya naman, ay yan nga ang dapat nating abangan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?